Uh, magandang umaga uli mga kaisarog. At uh, huminto tayo guys dito sa harapan ng uh, Waltermart Calamba. Uh, tingnan nyo guys ang uh, Waltermart Calamba guys. Oh. Uh, siguro mga tatlong taon mahigit na na nagsara ang Waltermart Calamba. Nakakamiss din guys yung uh, Waltermart Calamba. At uh, katabi niya lang guys ang uh, S M Calamba. Ayan o. Oh. Ayan po ang uh, S M Calamba. At uh, ito yung uh, Waltermart na palagi nating uh, pinupuntahan. At uh, hindi natin alam guys ang biglaang pagsara ng Waltermart. Napakalungkot ng tingnan guys. Ayan. Nakakamiss yung uh, Waltermart guys na dito tayo laging nabili. At uh, napabalita natin guys na nabili daw ata ng uh, S M ang Waltermart. Gawa ng dati yung tagiliran ng Waltermart, nababakuran yan. Ngayon kung mapapansin nyo guys, tinanggal yung bakod. At uh, yung uh, parking ng Waltermart at uh, ng S M ay uh, pinag-isa. Kaya kung makikita nyo guys ay tagusan na. Tagusan na ang uh, parking ng Waltermart at saka yung uh, S M Calamba. Kaya parang totoo ata ang kwento na nabili na ang uh, S M Calamba. Ah, sorry, ang uh, Waltermart na ang S M. Ah, nakakalungkot ang itsura guys ng uh, Waltermart. Napakatagal din na lagi tayo ditong namimili sa Walter.
At uh, galing pala tayo guys ng uh, Maynila na naman. At uh, dito tayo huminto sa Waltermart. Hindi muna tayo huminto sa mga Pares Mami. Gawa ng baka masobrahan tayo guys ng uh, mga uh, taba. <laughs> Mahilig pa naman tayo guys sa taba kapag tayo ay nagpapares o kaya gutong Batangas. Ang uh, nire-request natin ay taba. At uh, medyo diet-diet muna tayo ngayon guys. Diet-diet muna tayo sa pagkain. Gawa ng nung mga nakaraan ay uh, galing tayo sa mga party ay uh, masasarap yung mga handa. At uh, syempre hindi naalis yung lechon. Ayan, kaya iwas muna tayo sa mga mga makolesterol at saka matatabang pagkain. At uh, shout out sa ating mga viewers dito sa S M Calamba, dito sa Waltermart. Ayan, yung mga taga rito sa Calamba City, Laguna. At sa Casa Isabel, sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Ayan. At siyempre sa ating mga kaibigan ng mga O F W na sumusuporta sa ating YouTube channel. At uh, medyo makulimlim ang panahon guys. Pag alis natin ng uh, Maynila ay napakaganda ng panahon. Pero pagsapit natin dito sa Calamba ay uh, napakulimlim ng panahon guys. Oh. Yan po ang view dito sa Calamba City. Ayan.
Okay, hanggang dito na naman guys ang ating vlog at uh, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa ating uh, uh, YouTube channel. Uh, thank you so much. Bye-bye everyone. I love you.